Hello mga ka-dreamer! Kung noon sa Pilipinas ang hawak ko ay ballpen, papel at computer, ngayon hindi na po. Ito na po ang hawak ko ngayon dito sa Saudi Arabia, panlinis. So, uunahin ko ngayon ang maglinis ng sala gamit ang vacuum. Ang vacuum po ay napapabilis po ang trabaho natin sa araw-araw at nakakatanggal po ng mga anumang mga dumi, ng mga small parts na nakadikit po sa gilid-gilid ng mga upuan. Kaya mahirap po na dukutin lang. Kaya dapat po gagamitan natin ng vacuum para matanggal po ng maigi. Ito pong ginagamit ko, tinutusok-tusok ko na lang po ng vacuum yan para matanggal yung mga small parts po na nakabaon sa sofa. So, hindi naman gaano mahirap, basta tiyaga lang.